So ayun guys, good afternoon, good morning, good evening. Kung kailan nyo man po mapapanood itong videos na to. Dito na naman tayo sa hospital. Hintayin natin ang ating amo. Tayo sa Al Habib Hospital. Waiting tayo dito sa labas. Kagagaling ko lang sumundo ng school. Diretso na kami dito. Diba? Kumusta, kumusta ang lahat? Namali ako ng time sa aking premiere. Sayang ang dalawa kong premiere. Sabay nag-play. Bams Ninang Mer, Ancotic, Mami Daisy, Sasta, Bunso. Thank you so much ha, sa pagbantay niyo sa aking premiere. Bunso Marlene. Nireplay ko. <laughs> Nireplay ko yung premiere ko. Dalawa nga. Eh, tatlo bali, tatlo pala kayo doon. Si Ma'am Pina, ikaw, at saka si Bun, si Sasta. Tapos, doon naman sa isa, si Celsi. <laughs> Tsaka isa, dalawa sila doon. Thank you so much. Dito na naman tayo sa biyahe. Wala pahinga. Sakit ng ulo. <clears throat> Shout out, shout out sa inyo lahat yan guys. <clears throat> Traffic pa lang, Als. <coughs> Napatag na pala yun, oh. Dati hindi pa patag yan guys. Tingnan nyo guys, oh. Yung building na tinatawag nila dito, Kingdom, Kingdom Tower. Ayan. Nag-iiba-iba kulay niyan guys pagkagabi yung Kingdom Tower na yan. Diba? Parada lang tayo dito sa gilid ng highway. Sana mo. Huwag tayo makamerahan. Nakamerahan tayo. Eh di wow. Diba?
Yung ayan ang amo. Nakapila pa siya. Hindi lang tayo ng paradahan. Hindi natin alam anong oras uuwi. <clears throat> Sakit ng ulo. Antok. Na-late ako sa paggising ko kanina. Nagsundo sa school. Buti na lang tumawag yung ama ng bata. <clears throat> Sakit ng ulo. Alapit pala sa akin yan. Ah. Di ba? Oh, kumusta naman ang buhay nyo, guys? Tao na pa ako sa Premier Marathon na ngayong Huwebes. <laughs> Maling araw, mali ako ng set ng kwan, ng oras. Sabay pa naman dalawang Premier. Sipon. Kaya na kayo guys, singot ako ng singot. Ang dalay kong sipon. Di balay kung kayo na yung masisingot ko. <laughs> Kaya, kaya nga alis dito. Gilid lang kasi ito ng highway guys. <coughs> Gusto ko sanang bumaba.
<coughs> May paradaan naman dito isa guys. Kaso nga lang, pang disable. Pang P W D. Hindi naman tayo pwedeng pumarada dyan. Kakamerahan tayo dyan. Pupwede kung may makakamerahan tayo. Bumaba lang tayo ng sasakyan tapos mag-ika-ikaan tayo. <laughs> Ika-ikaan. Dami talaga napupunta ng hospital ngayon gawa ng init. Dalawang hospital to pero parehas lang silang Al Habib. Hospital dito, emergency doon talaga pinakamalulupit na mga diyan yung pinakamalulupit na sakit na dinadala. Tapos dito naman check up check up lang dyan. O, di ba dyan? May bukol kasi si amo, hindi mapakali. May bukol siya dito sa daliri. Parang kulugo. Tatakot na siya. Baka daw kung ano na yun. Gabi pa kami nagpo, naghahanap ng hospital eh. Ngayon, iba naman tong hospital na to. <clears throat> Uh, yun, ako, swerte naman nung natatapatan nun. May paradaan na siya. Swerte naman nun. May paradaan na siya. Ako wala pa. Dahan natin. O, di ba? Unahan natin siya para dahan. Alright, thank you. <laughs> Pagka may tiyaga ka talaga eh, makaparada ka eh. Makapaghintay ka, o di ba? Nakapaghintay tayo ng paradaan. Alright. Thank you so much. Nagkaparadahan tayo. Makakababa na tayo. <laughs> Tiyaga lang sa paghintay ng paradahan guys. Kaya ayan, oh, nakaparada na tayo. Safety na tayo dito.
Tingnan nyo. Traffic. Wow, pass. Traffic din dyan sa kabila. Papunta rin dito kanina traffic. Grabe din ang traffic. Tignan mo, anong oras kami umalis? Bali isang oras ang biyahe. Di ba? Labas tayo. Pakita ko sa inyo yung traffic. Ayan, nakikita niyo yung building na palipit, guys. Namilipit sa sobrang init. <laughs> Mainit pala dito sa labas. Wow. Oh, diba? Ayan, pinakita ko na yung kanina yung building na yun. Yan ang building ng Kingdom Tower. Mainit. Dito tayo sa loob. Grabe. Ayoko sa labas. Lalo sasakit ang ulo ko dun. Lalo sasakit ulo sa init. forty-six, anong oras na oh. forty-six pa yung init dito. four thirty pa lang guys. Ayan oh. forty-six. Grabe init. Lumabas lang saglit. Tuyo na lalamunan. <clears throat> Maraming maraming salamat guys sa love and support nyo sa akin lagi dyan. At sa mga sumusuport sa akin sa premiere ko at mapa-live ko. Thank you so much. <clears throat> and, uh, and God bless po sa ating lahat. Init talaga, forty-six. Alas kwatro trenta na oh. Grabe. Lalo na kanina, inabot pa ng forty-nine. Kanina sumunod na school. Paano guys, hanggang dito na lang guys. And God bless po sa ating lahat. Bye bye, Yahoo. God is great.